Eh kasi schedule natin pag-harvest ng ampalaya natin. Mahirap pa siya, hindi natin harvest ano. Maganda pa ito oh. Pang 17 ito masate. Pang 17. Talaga nakita natin itong mangga nito oh. Dito na oh. Tampo na rito sa ano. First harvest. <laughs> Hinarvest na natin. Oh. Ah? Basa. Good morning mga kasate, good morning. Boy, morning boy. Grabe, uy, hala. <laughs> Namulaklak ng bukad naman ni boy. Oh, aray na. Pangutda di boy. Good morning mga kasate, pang 16 nating harvest ngayon. Eh, pwede na boy. Patay isang gunting. Pang 16, ito pa dito. Grabe mga kasate, pang 16, pwede pa. Wala nang dahon masate, grabe yung ulan ngayon sa lugar namin. Baha-baha naman sa atin, nag-harvest tayo kanina doon sa ano, sa taas. Nag-harvest din tayo ng mga pipino at saka doon. At saka limonsito. Schedule kasi ngayon masate, kahit ulan, nagpaulan lang tayo. Eh kasi schedule natin pag-harvest ng ampalaya natin. Mahirap pa siya, hindi natin harvest ano. Maganda pa ito oh. Pang 17 ito masate. Pang 17. Hindi, pwede na boy. Yan. Pang 17 ito masate. Kami kasi sa gym boy, hindi pa naliligo. Naligo lang tayo sa ulan. Pero maliit na lang ngayon masate yung ma-harvest natin ngayon. Eh, kasi ano na, hindi na katandaan na ba? Oh. Ganda sana pareho rito masate oh. Yun oh, malaki masate oh. Oh, malaki oh. Ito. Mamaya na yan, dito muna tayo.
Walang ligo, boy. Ligong-ligong-ligo sa ulan. Adi di igbaw, boy. First time natin na harvest nga uran-uwan. Ito, pwede na na. Pwede baba natin to. Tago. Ay, hindi na maganda. Pang 16 na ito. Dili ito, boy. Dito masulod, boy. Sigurado, boy, no? Ganda. Yan, baba na lang natin to. Yan. Pwede pa. Pwede pa ito masate. Maganda pa dito, oh. Nindot pa, boy, oh. Mga laba pa, boy, oh. Oh. Gwapo pa, oh. Oh. Libre pa din, eh. Ito, oh. Ganda to masate, oh. Ang 17 na yan. Bali yung harvest natin dito, pang 16 ito masate. Ay, baba na ito pa, oh. Baba natin ito masate, oh. <clears throat> Oh. Ito pa, baba natin to. Libre. Oh, ganda ito masate, oh. Oh. Taas. Maganda masate harvest sa ano, tagulan. Maginaw lang. Problema lang kung may hangin-hangin ba. Ito. Talaga nakita natin ito mangga nito. <laughs> Meron pa rin mga kono masate, oh. Dito sa taas yung mga bunga. May mga dahon pa rin, oh. Bayaan muna natin yan.
Uy. Grabe naman to. Adi man boy. Tiyay pa. Pwede na rin boy. Ano lang ito? Kunot naman ni boy. Mga lula na. Ito. Ah, libre. Ito, libre. Ito, wala na ito mas pag-asa. Puputulin na natin. Yan. Ay, kunti. Kunti lang boy. Kunti lang. Hindi pa nakaano. Nag-reduce. Kulang pa naman ngayon ang palaya sa merkado. Kulang supply. Wow. Di man boy? Okay.
Isa pa sa atin. May isa pa. May isa pa. Ito. Yan. Okay. Oy. Wala na ito ah. Putulin na lang natin. Putulin na lang natin to. Ito. Leon boy oh. Dako. Uy, damo man diri boy ah. Di ba dako boy oh. Oh. Di pa boy oh. Isa. Oh, alin dako bo duro boy oh. Boy, ito madako-dako ang duro oh. Sa ubos. <laughs> Dako duro no? Ano? Grabe oh. Ali pa, ali pa. Katago rin pag-harvest ni kuan. Lito, wala makita. Pare boy. Gilid-gilid, ada ito mga tago. Baba natin na. Para di ma, ano, likatan. Oh. Daw na. Punong saging.
Abot na dito dulo mga sarte. Layo ng tinakbuhan nila oh. Andun na sa puno ng niyog. Sa taas oh. Dito na oh. Tampo na dito sa ano. Kung ano natin masarte, tingnan natin kung may ma-harvest tayo dito. Tapod ko muna ito. Hino man tong imong gikuan boy nga katanoy maghapon boy, hino to boy, imo bugto? Ha? Abugto ba to? Nag-vlog ni siya? Happy Bok. Ah. Di na nakapuno masate. Talagang aminado tayo eh, kasi tanda na ito masate, pero may mga good size pa rin. Ito ito masate, oh, good size oh. Okay lang ito masate. At least binigyan pa rin tayo ng mga bunga, di ba? Kailangan matuto tayo magpasalamat ka. Dami o maliit, at least blessing pa rin yan. Kita ano to dito boy, ang kuan boy, ang pipino boy, ba may data ma-harvest boy. Ang pipino kitaon ta baka may harvest tayo dito. Sa oh, maganda pang klase oh. Baba. Okay naman yung puno nila oh. Yung puno nila. Lagyan na siguro itong pataba. Baka makaano pa ito masate. Maganda pa kasi yung mga dahon nila. Oh, ito, maganda pa oh. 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 Yan oh. Lagyan ng pataba mamaya masate. Dito muna tayo sa dulo. Tingnan natin kung may pipino tayo ma-harvest. Siling haba boy, kunti pa boy. Alanganin pa no. Alanganin pa ito masate. Next na lang yan. Na. Lubog na boy dito area boy. Eh. Samba.
Ha? Tsamba kita. Wa pa mo abot sa babaw siguro, wa pang moabot sa babaw. Problema pipino. Ah, may dana pipino siguro, may ilan-ilan. Di, pwede na iboy. Danganin pa, no? May na may dagko. Subaya nga to. Huli kasi ito masate, mas una yun na sa third floor natin, sa rooftop. Sayang, mga maliliit pa. Dami mga maliliit pa. Bulaklak yung dami. Problema dyan area, oh. Lubog na sa baha. Nako, nakita din nga daw dako na ay nadto ah. Lambot na yung lupa masate. Ang dami maliliit oh. Sana hindi mo maabot oh. Aray. Di man boy. First harvest. <laughs> Inharvest na natin. Oh. Kaya maliliit na sa ito, man. <laughs> Eh, sayang, sayang pre. Pero dili mo abot sa babaw ini nga kuan baha, oh, libre ni. Dami maliliit oh. Okra. Lubog na masyado oh. Para boy. Usa lang. Maliliit pa. Eh. Usa lang masyado eh. Iisa lang. Sige lang. Baka makarecover pa ito. Dagdag lang natin sa taas. Adi man boy? Guti pa. Guti ay pa. Alanganin pa. Dito haluyo, hilinga dito liya, libuta daw haluyo. Kay murag pabor haluyo pagkita.
Waray pa. Ganda dito pag-harvest. Kung mag-harvest boy, dinhi nga luyo boy makita boy no. Murag surusayon. Waray. Yan na lang kung waray. Kunti pa. Ganda dito tingnan. Yung mga dahon nakaharap lahat ng mga dahon. Okay. Okay mas ate, hindi nakapuno. Mga pira kilo ka na boy, mga 15 lang siguro no. Oo. Hindi nakapuno mas ate, bebe, yung gunting. Okay, punta na tayo sa store mas ate. Dagdag na ito nga di. Harvest na yung isa. Timbangin natin mas ate. Timbangin naman ito. Ito pa. Ah? Ito, isa. Lipay pa si Mananura ini. Ay may dakula na merkado. Dapat mahal na untay ini. Ha? Si Kuan, si... Oh. Ini, pwede pa ini. <laughs> Hindi ito, boy. Chap-chapon may ito nila dito. Hakuan merkado nga ni. Basta may buho, boy. Okay lang. Ang imo reject, damo pa dito iyo. Waray na? Ha? Waray na?
Natago ka na mama.
Oo, nangaon nila.
Ini mo ito yung mga tiyak ko.
Ha? Gurang na kasi ini. Lain man ito. Apil na. Ini lang mga ano, mga maupay, oh.
Libre na. 10 kilos na yan masate. Meron pa dito. Mga 15 kilos baka. Baka abot pa ng 15 kilos. Maingay din dito sa lugar namin masate kasi yung mga ano dito, dito na nagparada ang mga sasakyan. Yan. Pwede ba kay ginsugod na mag-chop-chop. Nag-reduce na masate, 15 kilos. 15 kilos lang yung ano natin na harvest ngayon. Pang 16 harvest na ito masate. Balik 15 kilos yung ano natin nakuha. Pero okay na yan masate. Ito yung pipino natin, may nag-order kasi dito. 47, tagpilang buhok ito boy. Tagpiso.
47 ko lang.
47. Ah, okay yan. Okay, hatid muna namin masate yung, oh boy, ampalaya masate doon sa merkado. Yun muna yung ma-deliver namin ngayon. Kulang tayo ng ano, kulang tayo ng ma-harvest ngayon masate. Kaya pasalamat din tayo masate. At least may na-harvest pa rin tayo. Kaya maraming salamat masate. Ihatid muna natin. Maraming salamat sa mga baguhang subscriber namin dyan sa aming YouTube channel. Thank you. Paki-support naman until the end of the world mga kasate. Grabe. Thank you. Thank you so much for watching masate. Bye-bye. May, bye-bye May.
Bye!
Bye. Bye masate.
Alam, may mabuti na diri.
Boy? Boy, bye-bye boy.
Bye.
Okay na masate. Tara. Deliver muna natin masate doon sa ano natin. Ha?
Basta maulan.
Ano may?
Basta maulan, wala si Tulits.
Ah, sigurado. Sigurado yan. Basta walang matutunaw boy lang.
Parang asin yan eh, parang asin.
<laughs> Matutunaw siya masate pag tag-ulan kasi. Kaya ayaw na pumasok. Deliver na natin masate. Okay, let's go. Bye-bye.